Mahigit anim na libong classroom ang target ipagawa ng DepEd sa ilalim ng pamumuno ni Vice President Sara Duterte noong twenty twenty-three. Pero one hundred ninety-two lamang ang naipatayo ayon sa Commission on Audit. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Matagal nang problema ng Pilipinas ang kakulangan ng mga classroom, kaya naman noong twenty twenty-three, panahong si Vice President Sara Duterte pa ang Education Secretary, mahigit twenty-three point four billion pesos ang pondong inilaan ng gobyerno para sa basic education facilities ng Department of Education. Pero base sa twenty twenty-three report ng Commission on Audit o C O A, one hundred ninety-two classrooms lang ang nakumpleto noong nakaraang taon. three percent lang yan ng target na six thousand three hundred seventy-nine, habang ang mga classroom na dapat sanang kumpunihin, two hundred eight lang ang nagawa, gayong seven thousand five hundred fifty ang target makumpleto. Tatatlong last mile schools lang din ang nakumpleto sa walumpu't walong target ng DepEd. Ang last mile schools ay para sa mga liblib na lugar. Base pa rin sa C O A report, hindi efficient at effective ang paggamit ng DepEd sa Basic Education Facilities Fund sa labing apat na regional office ng ahensya. Sa gitna ng mga hindi na kumpletong proyekto ng DepEd, lumabas din sa pagdinig kahapon ng Kamara na mabagal ang paggastos ng DepEd sa kanilang regular na pondo.
Ang efficiency pagdating sa spending ng confidential funds ay one hundred forty-three percent. Congratulations po. Pero pagdating naman po sa regular funds, napakabagal po. Low utilization. Ibig sabihin, um, mabagal ang paggastos at uh, may natitirang pondo. So wasted funds, wasted time.
Bago ang pagdinig na yan, matatanda ang nagkainitan ng mga mambabatas at si V P Sara, lalo na ng ungkatin ni A C Teachers Party List Representative France Castro, ang tungkol sa confidential funds. Gayon din ang hinihinging sampung milyong pisong pondo para sa librong Isang Kaibigan na isinulat mismo ng Vice Presidente. Tumangging sumagot noon si V P Sara. Si Batangas second District Representative Gerville Luistro naman isiniwalat na pinigilan pala noon ng Office of the Vice President ang pagbibigay ng C O A ng kanilang report sa House Appropriations Committee. Noong August twenty-one, anim na araw bago ang pagdinig sa budget ng opisina ni V P Sara, sumulat daw ang O V P Chief of Staff sa C O A.
They are opposing compliance to the subpoena, and the only reasonable conclusion to that is ayaw nila ipalabas kung anuman ang nilalaman nitong audit report that includes the notice of disallowances.
May tatlong dahilan daw ang O V P sa kanilang pagharang na isapubliko ang audit report. Paglabag daw ito sa separation of powers, paglabag sa due process at dahil confidential ang nature ng pondo. Wala pang tugon ang kampo ni V P Sara kaugnay ng C O A report sa DepEd. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.